Hindi ko maipaliwanag eh. Hindi ba namimiss to? Ano?
Eh, hawak ka na naman na ganyan.
So, ayun nga guys. Kumuha ako ng patis. Kumuha ako ng short ko. Tapos yung short ko, lalagyan ko ng patis. Tingnan lang natin kung di ka lalo ma-excite.
Come on, baby.
Parang may naamoy ako. Naghugas ka pa? Amoy isdang namatay.
Okay na nga guys, kung nakikita nyo, nandito ako sa banyo namin at meron akong naiisip na kalokohan ngayon. So ayun nga guys, kung nakikita nyo, nandito ako sa banyo namin. Nung nakaraan nabawian niya ako eh. Ngayon, naiisip ko na yung ganti ko. So nabuo ko na sa utak ko yung ganti ko kasi sakto kanina. Pumasok siya sa kwarto, kumatok siya, sabi niya sa akin, "An," sumasaya niya siya ng isa lang, isa lang. Sabi ko, ay, sabi ko, sige. Sabi ko, sakyan natin yung gusto ito. Ngayon, naisip ko, magandang ganti to. Magandang pagkakataon to para makabawi ako. Kasi nung nakaraan, medyo naano ako eh. Naisahan ako. Naisahan tayo ni Ano. Ngayon, eto na ang <laughs> oras para gumanti ulit. So, ayun nga guys. Dahil nga, nakakaisip na ako ng pambawi ko kay Ano. Kumuha ako ng patis. May hawak akong bote ng patis dito. Kumuha ako ng short ko. Tapos yung short ko, lalagyan ko ng patis. Dahil nga nag-aaya siya kanina, sabi niya na gusto niya magano. Tingnan natin <laughs> kung ano magiging reaction niya. Pag for example, nag-aaya na siya, tapos naamoy niya, amoy masangsang. So ngayon guys, samahan niyo ako. Lagyan natin ng patis tong short ko. Ito na yung patis, tapos ito na yung short ko. Tingnan lang natin kung di ka lalo ma-excite. <laughs> Damihan natin ng konti guys, para ano, para damang-dama niya. Huh? <laughs> Isa pa guys, lagyan pa natin ng isa. Ang bango! Gigil ako! Tapos, isampay muna natin para matuyo. Lagay muna natin dito. Ay, excited ako. So, yun guys, itatago ko muna tong patis dito sa may banyo para hindi niya makita kasi baka mamaya pag bumaba ako makita niya may hawak ako na patis kung ano isipin.
Han.
Ano, tingnan mo ngiti mo na naman, oh.
Hindi mo ako namimiss.
Anong ngiti na naman niya? Anong gusto mo na naman?
Hindi mo ako namimiss. Na.
Ay,
Wala ka bang... Ito naman. Han. Ano kayo, no? Labor Day.
oh, anong gagawin ko Labor Day?
Magpahinga tayo.
Oh, magpahinga. Sa'yo na lang galing magpahinga. Hindi mag-ano. Ba yan? Ano ba gusto mo? Nandito ka na naman.
Hindi mo ako namimiss.
O bakit kung ano, kung namimiss kita, ano gagawin?
Alam mo na, Labor Day ngayon, na day off. Ah, diba? Mga ilang araw, lagi tayo nasa labas.
Oh.
Lagi tayo nag-aasikaso ng kasal.
Oh.
Nagbabayad.
Dumiretso ka na sa gusto mong sabihin. Ano gusto mong sabihin ba?
Han? Kasi parang... Ay, hindi ko maipaliwanag eh.
<laughs>
Hindi ba namimiss to? Ano? Tutunog na to. Ay, may tunog na to.
Bakit? Anong meron sa... May hawak ka na naman na ganyan.
Han? Oh, <laughs> gusto gusto niya.
<laughs> Gusto-gusto na eh.
Tara, isa lang tayo. Siguro mga ano, 5 hours.
Ano 5 hours? 5 hours?
Tara. Ano? Inom na ako.
Quickie lang.
Quickie lang. Mabilis lang han. Siguro mga 10 to 5. 5 hours. Pwede na yun. Quickie lang yun.
Mabilis lang. Quickie lang.
Oo. Inom na ka. Na.
Bilisan mo, bumaba ka na, uminom ka niyan, tapos mag-aayos ako. Mag-ready na ako.
Ah, sige, sige. Dapat pagbalik ko, naka-ready ka na.
Oo na. <laughs> Oo na. Sige na, ate. Oo na.
I-ready mo ah.
Oo na.
Ibilak mo ah.
Oo.
Yan. Inom na ako ah.
Oo nga. Sabi ko sa inyo guys eh. Tara, isuot na natin ang mahiwagang sandata. Safe tayo guys, safe. Tara na. Suot na guys. Ang baho. Ito nga guys, susuot ko na to. Para makita na natin yung reaction niya, ano, kung anong reaction niya pag naamoy niya sa akin to. So ito na guys, suot ko na siya. Ang baho. So, titingnan natin kung ano magiging reaction niya. Ano. So, tara, samahan niyo ako. So, nandito na ako sa kwarto guys. Antayin na natin siya.
Ano? Nakabihis ka na ba?
Hindi na ako nagpalit. Ganito na lang ako.
Okay, handa na. Station. Umiiwek na.
Yeah.
Nandito na siya. Paakyat na. Pupunta na siya dito. Hey!
Hey, come on, baby.
Ito na. Yeah.
Yeah.
Yeah, one.
Huwag ka na maiyak, eh.
Ayun na. Yeah.
Yes.
Hasta la vista, baby. Ah. Yeah. Yeah. Ah, sarap. Sarap. Ready ka na ba sa exciting part? <laughs> Eto na. Mag-ready ka na. Ah. Parang may naamoy ako.
Ano? Ano amoy mo?
Ang ano? Ang ibang amoy? Weird.
Weird.
Oo.
Weird.
Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Imbis na masarap, parang amoy ano. Oh?
Ano yun?
Amoy patis.
Ano yung patis? Ano yung patis?
Nabangnas na tayo. Hugas ka ba? Parang
Naghugas ako. Nag-shave pa nga ako eh. Naghugas ako.
Nakakawalang gana na. Akala ko.
Ano nakakawalang gana? Ikaw itong nag-aya-aya dyan. Tapos nakakawalang gana.
Parang
Dali na, hasta la vista, baby. Dali.
Wala na.
Ano wala na?
Nawala yung talab. Amoy ano? Amoy isdang namatay. Ano yan? Anong meron dyan sa ano?
Ituloy mo na, Toy. Pinapansin mo pa wari yung amoy. Hindi na mahalaga yan.
Huwag na, ayoko na. Oh, unahin natin ituloy.
<laughs> Natin ituloy. Ano, huwag na natin ituloy. Wala ka nang atrasan to. Sinabi mo na na ano, na sasagpangin mo to. <laughs> Balik ka na. Bakit? Ang arte mo, ang arte mo, ah.
Ang arte mo. Bakit ako ba ganyan? Hindi ako ganyan, Han.
<laughs> Naghugas ako, promise. Ituloy na natin, tara na!
Wag na.
Tara na, ituloy na natin!
Yes. Ah, pala mo.
Tara.
Alam mo, ano, ano.
Tara na. Ituloy na natin. Tara na, ituloy na natin. Ituloy na.
Wag na, wag na. Ayoko na.
Tara na. Tara na nga. Tara na. Tara na, te.
Amoy, ano. Alam mo, kahit ikaw, hindi matitiis yung ano eh.
<laughs> Ano ba amoy? Ano amoy?
Ayoko na. Amoy patis. Ayoko na.